Madalas na nakikitang magkasama sa mga pampublikong lugar sina Barbie Forteza at Jameson Blake. May bulong-bulungan na posibleng mayroon ng espesyal na namamagitan sa dalawa ngayon. Kamakailan ay nagkita na rin daw si Jameson at ang dating kasintahan ni Barbie na si Jak Roberto. “Didn't really get to talk so much. Napadaan lang kay Jak, wala namang nabilin. We all deserve to be happy, masaya ako. Siya nagpapasaya sa akin. We are close, main part when you meet someone is you complement each other. If you make each other happy, laugh and common interests. So far so good,” makahulugang pahayag ni Jameson. Sa loob ng ilang buwan na nagkakasama ay mas nakilala pa ng aktor kung ano ang tunay na ugali ni Barbie. Para kay Jameson ay marami silang mga interes ni Barbie na napagkakasunduan. “Books, she likes to read, doon nag-start. Then went into running, she likes to run also. I am into fitness, so we started running with each other. Pag kasama ko off-cam, very nice, very sweet. Pero pag on-cam, ibang tao na siya. I respect her. She is very professional. I look up to her, that is my first impression ko sa kanya. She is very respectful, mabait and very talented. Nakikita natin,” pagbabahagi ng binata. Masaya si Jameson dahil maraming mga tagahanga ang sumusuporta sa umuusbong nilang relasyon ni Barbie. “Natutuwa ako, who wouldn't want that kind of support? I really appreciate, nakikita ko online, when I see them," nakangiti na pagtatapos ng aktor. Ano ang sa inyo sa balitang ito?